Ayan guys, nandito kami ngayon sa may Ayan. Saan ba? Ayan. Lumo <laughs> ang grabe. Ayan. Let's go inside. Tignan natin sa loob. Nauna na sila. Hey, wait for the deer. Wait for the deer. Sir Chavi. Sa harap Wow. Ang wow. animals guys. Sobra. Ayan you know? o. Grabe. Maganda mi. Pero pa sila. Ano bang tawag dyan sa Na-preserve na? Preserve. Ayan. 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 Sir, yes, sir. Okay. Yes. Okay. Yes. <laughs> sir Jazz, <just>, busy din. <laughs> Ma'am Lilibet. Laki ng elephant. <laughs> and na. Wow. Okay. Oh, gusto ko ito. Oh. Yun sa may frozen. and na. Ayun o. With the tiger. The lion. Sige. The tiger, the lion. Okay. <laughs> <laughs> bear. Hindi siya white, kaya hindi siya polar bear. Andun yung polar bear, kasi puti. Andun. Ayun yung puti. sana, Yun. The polar bear. Hey, <laughs> ganito pa. Hello, man. Yeah, Ayan. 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 Hindi ba? Rolling siya. And si Sir Dandy. And The people. Okay, so up close with the hippopotamus hippo, hippo. And... Mm -hmm. e? mm -hmm. Ganyan natin mga paintings naman. I real life. Real life talaga. Ito, <laughs> Nasaan na yung mga kasamahan ko? Wala na sila?